Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Ngayon nga pala guys ay naglalaba ang inyong kamarites. Ito guys yung aking mga labahin. Tapos guys, nagkukusot ako guys doon ng mga puti. Ayun. Kasi guys ay magpapasukan na kaya naglalaba na guys ako ng mga uniform. Pero ngayon guys ay magbubudulan muna tayo kasi dumating na yung parcel ko. Ito. Tingnan nyo guys kung gaano na naman ito kalaki. Nababasa nyo ba yan guys? Alam nyo na kung anong ibig sabihin yan. Yung red na yan na sticker. Kaya guys ngayon ay sabay-sabay muna natin buksan at itesting kung ito baga ay ayos at walang damage. Ayan guys, kararating lang nito guys. Alam nyo naman na siguro guys kung ano ito. Ito guys ay speaker. Ito guys yung mga nauuso ngayon na speaker. Kunin ko lang guys yung aking gunting. Asan ang aking gunting? Madilim dito guys kasi nag-brown out. Kakainis na yan, brown out na yan. Kaya guys nakikita nyo ay napakadilim sa kusina namin. Ngayon guys ay mag-unboxing na muna tayo para malaman na natin kung walang damage ang aking speaker. Ayan guys. Ayan na guys. Itinaas ko siya dito sa upuan para kitang-kita. Ito pala guys yung isa kong parcel. Nagdating na rin guys. Kadarating lang nito. Ito naman guys ay lagayan ng mga anik-anik. Ang ating mga anik-anik. Ayan guys, buksan na natin ito. I-open na natin. Tingnan natin kasi guys, nag-message din ako dun sa shop nito na sabi ko kung pwede ay kapalan ng bubble wrap. Kasi nga guys ay Bicol pa ang dala.
Ganito rin yung kay Tela kay Cassie.
Kaya ito guys, tingnan natin. Parang baliktad. Baliktad nga guys. Open natin.
Pasensya na kayo guys kasi nga brand out. Di natin magamit yung ilaw. Atat na atat na guys ang kumare nyo. Kaya hindi na hinintay na magkakuryente. Ito na guys yung isa niyang free. Ito guys, free lang ito. Ano? USB. Parang dumidilim. Ayan guys, parang dumidilim ang aking video. Bakit ganun? Kasi guys, ano, malapit na rin akong malobat. Kaya medyo parang dumidilim siya. Kaya bilisan na natin guys. Ito na guys. Kapal guys ang bubble wrap talaga niya oh. Napakakapal. Open natin. Meron naman kasi ako dito guys na speaker. Kaya lang, sira na siya guys. Papaayos ko pa. Kaya ito, bumili na lang ako. Bali guys, ito nga pala ay 2172 ang price. Kasama na guys yung shipping niya. May voucher ako dito guys. Ayan na guys. Open na natin. Ito pala yung kanyang ano, remote. Tsaka yung mga pangsaksak. Ah, ito pala guys yung ano niya. Kanyang, ang tawag dito, mic, wireless, dalawa, yung free niya. Yan ka muna. Oh my God, dumidilim. Pasensya na guys, dumidilim ang ating video. Baba natin. Tapos, buhatin natin. Ayan na. Wow, ang laki. Ang laki nito guys.
Tingnan natin kung mayroon siyang basag. Kasi guys, yung iba sa rating ay may nakita akong basag sa gilid. Siguro guys yun ay sa gawa na ng pagta-travel. Ito, tingnan natin. Okay siya guys, wala naman sa likod. Sa tagiliran, wala din. Sa harap. All goods naman guys. Tingnan naman natin ngayon yung tunog niya guys. Kung okay ba yung tunog niya o kung gumagana. Siguro naman may charge ito. Paano buhay natin? Tapos, hindi natin alam ito i-operate. Parang dumidilim talaga ang aking video. Lobat ba ito? Bakit hindi tumunog? Ay umano. Dumilim. Naka-on na siya. Tapos, ano nang sunod na gagawin? Oh my God. Paano na to guys? Naka-on na. Power. Pinower ko na siya guys, pero hindi siya umilaw. Kaya mamaya guys, kasi brand out, i-charge ko muna. Titingnan ko baka kasi siya low bat lang guys. Kaya mamaya update ko ulit kayo. I-charge ko muna pag nagkakuryente. Kasi guys, ayan, naka-on na siya. Ito yung power niya. Pinindot ko na. Hindi siya guys umilaw. Tapos di ba tutunog to dapat. Ayan. Yan lang muna guys. Hi guys, hapon na. Nakita ko pala ito guys ay hindi na siya guys nakailaw. Kanina guys naka-red ito, itong pag-charge. Ayan guys. Ngayon guys ay ano, nawala na guys yung red niya, pero ang nakalagay dun ay 6 to 8 hours siya nagcha-charge. Testingin natin guys kung mabubuhay na siya. Ayusin ko lang tong aking camera. Ayan guys, bubunutin ko na. Kasi hindi na siya umiilaw. Tapos guys, ay pindutin na natin yung kanyang on.
Bluetooth mode.
Ayun na guys. <laughs> Tumunog na. Excited. Aray ko. Ayan na guys. Tumunog na siya guys. Kaya lang yung battery niya ay walang ano. Walang, ay yung remote niya guys ay wala pang battery. Ayan na guys. Lobat lang talaga siya guys kanina. Kaya hindi siya, nung binuhay natin siya ay hindi siya umiilaw. Ayan guys, nakapagpahinga na nga ako. Katatapos ko lang din kanina maglaba. Bali guys, nawala yung ilaw niya ay alas 5. Ibig sabihin, hindi siya 6 hours na nagcha-charge, na napupuno siya ng pag-charge. Chinarge ito kanina guys ay ano, 12:30. Kala ko nga guys, ang ika-6 na oras niya ay 6:30 pa. Ay alas 5 pa lang guys ay full charge na siya. Tanggalin na natin ito. Tapos, tingin natin guys itong kanyang free na USB.
USB mode.
Ayan na guys. <laughs> Ayos. Bye guys. Okay na guys.